Kain na po kayo. Mm, unang subo para sa inyo. Mm. Masarap. Ano, kagaya pala nitong kaning itim. Yung kagaya na sa ating, yung ang bigas ay kulay pula, tawag sa amin, pero rotong. Hindi nyo kita maigi. Masarap na itong ating ano, paksiw. Kung arin nasa amin, ako nakakamay. Hindi man pwede nakakahiya sa amo. Hindi sila nagkakamay, tsaka to. Nagamit lang pag may sabaw. Ang sarap ng pagkakaano't may ano, tawag doon, may maanghang. Init. Linis ng aking amo. Nakatakot na rin, tinik. Kaya pag sa amin ako nakain, nakakamay. Mura lang, aray. One euro lang mahigit. Nung kami namamalengke ni Mister, sabi ko itatry ko. Ay ayaw naman sa amin. Ayaw daw nila. Sabi ko siya, dadalhin ko sa aking amo. At siguradong hindi kakain. Sarap na sabaw. Mang-ang-anghang. Natawa ang aking amo. Mm. Para siyang ano, malagkit. Pero hindi ko sinunod yung two minute. Yung two minutes. Nakalagay two minutes. Kasi alibot na yun sa atin. Nung matuto ang aking amo sa luto nating kanin, gayon na rin ang kanyang inano. Kasi sabi niya masarap, malambot daw. Siyempre may edad na. Pero karamihan dito nung matuto sa luto nating kanin, ayun, sinusunod na nila iluto nating kanin. Kasi sa kanila talagang ano, alibot na, hindi kumakain. Masisira tiyan ko.
Kaya pag gayon noong sa ibang amo, niluluto ko uli ang akin. Hmm? Tinik. Hmm? Aring ulo mamaya ako sa sipsipin. Hindi ko yung tinatapon. Sabi ng aking amo, baro ako'y matinik. Sabi ko, sanay na ako. Di yan ako lumaki. Yung luya kakainin ko. Hindi ko yung tatapon. Sayang. Ay, sibuyas. Kain ko din yan. Kagat yung anghang. Hmm. Tinik. Tataka yan. Kasi ang kinakain ko sa isang palaton, sama-sama. Pag siya nakain, isda kung isda, gulay kung gulay. Di pa siya nakain ng ganyan may sabaw. Tsaka takot yan sa tinik. Kaya binibili namin yung pag nakain siya, wala nang tinik. At saka yung sarda ako nagawa. Na kung tinik, ang hirap naman. Ang hirap tanggalin. Ano itong mga ganito, hindi ako maalam. Hindi ako maalam mag, magborlis.
Hmm. Tawa. Sabi niya naman, nakikipag-usap naman ako sa aking cellphone. Itong ginagamit namin mga matataas ang, ang sugar. Kaning itim. Mm. Hindi, kala ko hahawa sa dila. At saka yung kanin diyan sa atin, yung pula, yung pero rutong. Yung pala, ano rin sa may diabetes. Yun ang pinakakain. Matabang, hindi kagaya, <clears throat> hindi kagaya sa atin ang ay, yung kanin natin puti. Malinamnam. Siyempre, sanay do tayo tayo. Sa atin, bibihira ang kakain nito. Ganito. Sabi niya, eh ano, kahit may ulam, hindi nasasarapan. Hmm. Tapos na ang inday. Hmm. Matitinig pa ako. Sayang nga, ma'am. Tapos na po tayo kumain. Salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.